Tama na.
Paano kaya nga, no? Tayo na lang nandito.
I know where's the ano.
Tayo na lang talaga and si Kuya.
Gusto mo? Wait.
And yung mga staff. Tapos dapat nandito lang tayo forever.
May nakita pa akong ano dito eh.
Dapat sabihin na ni Kuya kung sino yung mga nominado ay.
Ipis.
May mga monsters and stuff doon.
Sige, sige, sige. Sige, Kevin!
Hindi sila makapasok dito.
Sige.
Yeah, get her the bell. Get her.
Sige na lang ta.
Okay, okay.
Sige. Sige na lang ta.
Bakit? Wala lang.
Uy.
Put her in the pool.
Napagtulong-tulungan, nakunin nila sabay.
I said we throw her in the pool, it'll relieve a lot of stress.
Tara, Sutin! Sutin na! Dito na.
O sige, okay lang.
Pati na na feel mo, Pamu.
Ako, ako magbibigay. Oh, please.
Ayoko.
Oh, wag na, mabigat.
Bigyan.
Hindi, mamaya, pag natutulog si Pamu dyan.
Why are you guys so mean to each other?
Ah.
Ha?
What's wrong with you two?
Oo nga.
Sila dalawa?
Yeah, it's so much fun. It's, it's entertaining.
Sino, si, sino, si.
Don't you? Oo nga, kaya nga.
Ah, sumakit na naman tiyan ko sa lugaw mo. Tumayaw kanina sa bigat pare.
Huwag ka na kasi kumain, huwag ka na mag...
It's cute.
Hindi ko na talaga ikaw lulutuan ng spaghetti.
Ah! No choice din!
Hindi talaga.
Walang makain kanina!
They're gonna be in a funny movie.
Magluluto ako ng spaghetti ka.
Ikaw ha? Ikaw.
Hindi na naman siya eh. Ako din yung nagluto eh.
Kanina ka pa. Ugh, my back
Ah, kaya pala
Huwag niyo ko
hurts so
nagkasakit na naman.
isama dyan.
Oh, massage.
Hmm? Basta.
Sakit talaga.
O, bakit masakit?
Kaya mo.
Kasi I was holding the door closed.
Oo, kasalanan ko?
Naman.
Paano nga? Huwag ka na paano?
Oh my God.